So, good day sa lahat mga partners. So, for this video, ito ay continuously ng ating part two ng ating trabaho bilang isang jail officer. Kung ano yung magiging trabaho ninyo, okay, soon to be, kung kayo ay makapasok dito sa B J M P. Okay, so sa part one natin, naipaliwanag natin, okay, yung kabuuan, okay, yung kabuuan ng ating trabaho dito sa B J M P. Okay, so continuous na natin yung ating uh, topic regarding sa trabaho ng isang jail officer. Okay, so syempre bago ang lahat, ipapasok po natin yung ating malupit na intro. Let's go! So yung mga partners, good day sa inyo once again. Okay, so ulitin ko ulit, ito ay continuously lang ng ating topic, ng ating uh, part one. Okay, so ngayon ay part two. Continuous lang para syempre hindi masyadong mahaba yung mga videos na ginagawa natin para syempre makarelate kayo. Okay, so nakaraan, huling topic natin is regarding sa relation natin, okay? Relation na community section natin. Okay, so syempre, uh, binablog ko naman yun. Nagka-conduct kami doon ng uh, clean-up drive, feeding program, at syempre the book, okay? And uh, lahat ng coordinations na patungkol sa mga locals natin na meron tayong gaganapin mga activities sa loob ng jail ay nakikipag-coordinate tayo. Ayan po. And uh, syempre, yung next Uh, section natin is health service section. Okay, nakita niyo sa ating mga sa pictures natin dito, okay, sa screen. Okay, kung ano ginagawa ng sa health. Okay, so dito sa health natin, nagka-conduct ang health natin ng daily monitoring sa mga P D Ls natin. So ano-ano yung mga monitoring na yun? Okay, minomonitor yung mga blood pressure, okay, at syempre, uh, nagbibigay rin po tayo ng daily ng vitamins para sa ating mga P D L. Ganoon natin kamahal yung mga P D L natin mga ka-partners. At syempre, no, uh, once to twice a week tayo nag nag-health teaching. Okay? Dito sa health teaching na to mga ka-partners, okay, ina-aware yung ating o tinuturuan yung ating mga P D Ls na pangalagaan yung kanilang kalusugan mga ka-partners, no? At uh, syempre, meron din tayong mga monthly, monthly uh, drug testing, okay, sa ating uh, jail facility. At syempre, so isa yan sa benepisyo ng health service kapag ikaw ay uh, may mga nararamdaman na hindi na maganda, okay, pinapacheck po natin yan sa pinakamalapit na hospital with, no, with the court order, no? Hindi natin pwedeng ilabas ang P D L kapag walang court order. Okay? Kapag nilabas mo ang P D L na walang court order, kaso ka. Maaaring matanggal ka pa sa serbisyo. Okay? So, lahat ng transaction ng P D L through outside, no? Kailangan natin ng court order, mga kapartners. Okay? So, hindi tayo pwedeng magdesisyon na dalhin sa, okay, labas ang P D L without court order. Pero, no, may exemption yan, may exemption yan, mga kapartners. Kapag ang P D L is naging fifty fifty, no, nag-collapse, no, yun na nga, uh, nag fifty fifty siya, okay, agad-agad pwede natin silang dalhin sa malapit na ospital. Okay? Ang uh, court order to be followed na lang po. I-inform natin si court, okay, na si P D L something na ganito ay nasa ospital. Okay? Inform natin si court para si court ay maglalabas ng court order. Okay? Para sa kanyang court order to admit sa ospital. Kaya at least na-inform natin si court, okay, na si P D L na ganito ay nasa ospital. Okay? Pero ha, yun lamang ay kapag ang P D L ay naging fifty fifty sa loob ng jail facility. Hindi na kayang i-manage ng mga nurse natin. Ayan po. Pero kaya pa naman, okay, hanggang jail facility lang siya. Hanggang kaya pa naman i-resolve ng ating mga nurse. Okay, by the way, ang mga nurse natin ay magagaling dito sa B J M. Okay, mga partners. So, ano pa ba nakakaligtaan natin dito? Okay, monthly, okay, meron din silang mga health uh, issues, okay, concern, meron pong uh, pumapasyal sa mga hired quarters, okay, from hired quarters, umiikot sila sa bawat jails para sa mga P D Ls natin, para i-monitor kung ano yung mga sakit-sakit na meron sila. Okay, mga partners, so yun ay health service section, okay, nakapaloob yan, okay, sa mga interested na aplikante natin dyan, na nurse, mag-apply na kayo. Okay? So, hindi naman ganun kabigat ang trabaho ng isang nurse sa loob ng jail facility. So, ilan lang may nagkakasakit dahil araw-araw naman ay nagbibigay ng uh, mga vitamins, monitoring. And then sa may mga, by the way, sa may mga T B patient natin, no, Meron po silang ano dito, uh, daily monitoring. Okay? So, dito binibigyan sila ng gamot para sila ay gumaling. Okay? Lahat ng uh, may karamdaman ng P D Ls ay ginagamot natin yan bago sila makalaya. Ganyan po natin sila kamahal. Okay? So, tapos na tayo sa health service section. Ang susunod ba natin ay pinakahuli. Okay? Is Welfare and Development Section. Okay, mga kapars. Dito, so itong uh, section na to ay malaki na sasakupan sa jail. Okay, maraming activities. Okay? So, saan natin dito ang uh, T C M P every morning o group meetings nila. Okay, dito sa T C M P na to ay uh, nakisharing sila ng kanilang mga karanasan. Okay, para magka, magkaintindihan yung ating mga P D Ls. Okay, nakita niyo naman sa ating screen. Okay, um, morning conditioning, no? So, pasok dito daily yan, mga kapartners. Uh, Zumba, sunning, okay, ng mga P D Ls natin. Okay? So, alternative learning system. So, dito na po papasok yung A L S natin. So, sa mga hindi nakapagtapos ng elementarya, ng high school, no, sa loob ng jail ay naipagpapatuloy nila together with, no, sa tulong ng A L S. Okay? So, thankful dahil nandyan yung A L S para tulungan tayo na matulungan yung mga P D Ls natin na makapagtapos ng pag-aaral sa elementarya at sa high school. Ayan po mga partners. At syempre dito sa livelihood activities. So ano nga bang ginagawa dito? So dito tinuturuan natin yung mga P D Ls natin na paano gumawa ng isang produkto. Okay. Yung produkto na yon, ibinibenta ng jail para sa kanila. Okay? So dito tinuturuan ng uh, P D L natin para paglabas nila ay meron sila uh, konting kaalaman, okay, makatulong sa paghahanap buhay nila. Okay? Ano ni mga produkto na yon? Sa jail namin, gumawa kami ng mga sabon, liquid soap. Ayan. Liquid soap, uh, mga beads, bag, uh, beads wallet, gawa sa mga beads. Okay? And then sa mga uh, balat ng mga kape, ayan, ginagawa nila ng wallet, bags. At sa, pag may mga dalaw, doon dinidisplay namin. Once na nabenta, meron mga, may porsyento sila doon sa nabenta. Siyempre, yung ibang porsyento ay ginagamit din para sa puhunan, para sa ulit, para makagawa ulit sila ng mga bagong produkto. Okay? So dito, next naman natin is paralegal service. So dito, pasok din dito yung paralegal, no? Paralegal officer. So dito, uh, indoor sports like uh, Scrabble, uh, chess, yan, yung mga Binibigay namin, okay? O indoor sports. Siyempre, pasok dito yung health teaching. Okay, so best practice ng P D Ls, meron din mga awarding. Okay? So, yun, mga partners, o tinatawag namin na W D section. Ayan po. So, so by the way mga kapartners, uh, isa rin sa mga gusto kong ipaalam sa ating mga aspirant applicant, no? Hindi lang po umiikot yung ating trabaho sa jail, mga kapartners, no? So, uh, minsan, uh, nasasama po tayo o na-augment tayo uh, together with, no, magkakasama yan ang Tri-Bureau. Uh, for example is uh, P N P, B F P, okay? So, sa papaanong paraan yun, sir? Sa paanong situation yun? Okay, during red alert, okay? So, tayo as a B J M P, na-augment tayo sa labas. Napapasama tayo sa checkpoint. Okay, sa peace and order, kasama tayo dyan. So, magkakasama yan, uh, P N P, B J M P, and fire, no? Makikita nyo sa isang booth o sa isang checkpoint, magkakasama yung tatlong tri-bureau na yan. Okay, so, uh, maliban na uh, red alert, ito yung mga undas, yan, magkakasama yan. Na-augment tayo sa labas, no? Na-duty tayo sa labas. And then, uh, during special holiday, ayan, no? For example, like, uh, during uh, national and local election. Ayan. So, na-augment tayo sa labas para mag-escort sa mga nagpapakandak ng eleksyon. Ayan, uh, minsan na binabaan tayo ng mga memo na uh, augment tayo as uh, escorting sa mga ganyang klaseng activities. And then, isa rin sa na-augment tayo sa labas as a security. Okay? Kapag during SONA, ayan, makikita nyo po kami dyan sa batasan, okay? Pambansa. Okay, magkakasama ang P N P and B F P. Okay, isa tayo dyan sa mga uh, perimeter security. Yan, kasama po ang B J M P dyan sa peace and order. Okay, sa security perimeter tayo naka-assign. Okay, so ano nga ba ang uh, nagiging trabaho naman doon o ano naman ang ginagawa natin doon? So tayo ay dagdag lamang po na manpower. Okay, tayo nga yung uh, perimeter security. So kailangan secured natin yung ating perimeter na walang makapasok, okay, na kung sino man na hindi authorized person. Okay? And especially, okay, especially meron pa gusto rito kung gusto nyo mag-star team.
Yan. So, sa mga nagtatanong ano yung STAR team, kung ang P N P merong elite unit na SWAT, okay, o ang B F P meron silang S A O, ano ba to? Sa ganon, meron din po tayong STAR team. So, sila ang specialist nila is once na nagkaroon ng riot sa loob ng jail, okay, sila ang authorized na pumasok sa loob ng facility. Okay, pag hindi na kayang i-prevent o ayusin ng uh, uh, wardens level. Okay, pag hindi na nakayang ayusin ang problema ng uh, riot sa loob ng jail ng wardens level, ayan na, dyan na papasok ang STAR team o ang elite unit ng B J M P. Okay, sila ang authorized na magdala ng uh, firearms. Okay, sila ang authorized na pumasok dun sa area. Okay, yan ang trabaho ng ating STAR team. So, so pag wala namang uh, mga ganyang uh, activities o pangyaring pangyaring katulad niyan na uh, riot sa loob ng jail is makikita nyo sila sa regional office o sa uh, higher headquarters natin. Sila ang nag-escort sa ating mga higher ranking officials. Yan ang trabaho ng STAR team. At syempre, isa rin sa trabaho ng STAR team is uh, authorized silang magturo ng uh, firearms proficiency seminars. Ayan. Sila nagkakandak niyan. Okay. So, kung gusto nyo mag-marksman, sila din ang pwedeng mag-authorize mag-conduct ng, magbibigay sa'yo ng marksman. Okay. So, ano pa? Ano pang mga gusto nyo malaman sa B J M P? So, naway na-explain ko naman. Okay? Dito sa ating video kung ano-ano ang mga trabaho o designation ng isang jail officer. Okay? So, kung meron man kayong katanungan regarding sa trabaho ng B J M P at hindi, at hindi ko nabanggit dito, no? Oh, by the way, sa escorting natin, no? Uh, isa yan sa uh, tawag nito, masasabi kong uh, medyo mahirap, no? Risky, yan, risky dahil uh, syempre once na nilabas natin ang isang P D L, dala-dala natin ang kaunting panganib dyan. Okay? Hindi natin alam kung sino yung kakampi at kalaban kapag nilabas natin ang isang P D L o iniskorta natin ang isang P D L. So, kailangan dito is focus, okay? Be vigilant, okay? Para syempre safety nating mga personnel, safety ng ating kliyenteng P D L, at may hatid natin kung saan siya ihahatid at ibabalik natin siya ng buo. So, yun mga partners, no? So, medyo risky talaga ang escorting. So, ayun, so mga gusto at mga gusto ma-experience ang ganitong klaseng trabaho ay uh, galingan ninyo sa inyong pag-apply. Okay?
Wala na siguro ako nakalimutan mga partners, no? So, kung napanood nyo itong, itong video na sa mga partners, pag ninilayan ninyo, kung pasok ba kayo o gustuhan nyo ba yung trabaho ng isang jail officer, no? Sa kabuuan, mga partners, ang pinaka-importante ng trabaho ng jail officer, ha? Sa lahat na nabanggit ko is, dapat wag na wag kayong matatakasan. Okay? So, advice ko, okay, magtrabaho ng maayos. Ayan. Dapat the whole day, no? Smooth ang trabaho. Makaka- Siyempre, pag maganda yung iyong performance, walang takas, walang gulo, okay, walang riot na nangyari, pag uwi mo ng bahay, makakatulog ka ng maayos. Okay? Kapag nasa trabaho ka, focus ka lang sa trabaho. Para syempre, ma-enjoy mo yung trabaho, mga partners. Ayun. So, sa man nag-request nito, ayan na po. Ito na po yung trabaho designation ng isang jail officer. Ayan po, ha? So, by the way, meron pa. Doon sa custodial officer, siya rin in charge, okay? Pagdating sa mga visit, uh, visiting area. Yan, custodial po ang nagbabantay dyan. Okay, binabantayan niya yung mga bisita P D L. Okay? Siyempre, may rules and regulation din yan, no? Policies ang um, uh, visitation uh, day. Okay, dapat alam, lagi yan, in-inform namin yung mga bisita ang dumadalaw sa kanilang P D L. Okay, kung ano yung bawal, kung ano yung pwede. Ayan. So, syempre mga partners, ayoko nang pahabain itong videos na to. Hanggang dito na lang po yung ating videos. Maraming maraming salamat sa ating mga bagong subscriber. At syempre doon sa mga solid subscriber natin, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik sa aking videos, pakikinig at sa panonood. Ayan po. At syempre sa mga tropa natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta din. Okay. At syempre tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng tips at gabay sa ating mga aspiring applicant. Okay mga partners. So, hinati ko yung ating uh, topic dahil ayaw ko na masyadong mahaba. At syempre, uh, uh, maiksi lang at para sabi ko nga kanina, mapagnilay-nilayan ninyo yung mga trabaho ng isang jail officer o ng B J M P, sa B J M P. Okay mga partners, so always kung sinasabi sa inyo na always ingat, magtiwala sa sarili, confident is the key, diskarte technique. Okay, sa pag-a-apply. Okay, magtiwala sa itaas, huwag kakalimutan. At syempre, lagi kong sinasabi, saludo.